Yo, what's up mga cottage? Magandang hapon po sa ating lahat. Yan, so bagong lahat, uh, mega mega shoutout pala sa ating uh, uh, sa aking kaibigan na si Michael Bautista. Happy happy birthday part. Yan, uh, more birthdays to come and uh, more blessings to come. Yan, happy happy birthday. At sa lahat po ng mga solid supporters natin, mega mega shoutout sa inyong lahat. Kina uh, Ma'am Esperanza de la Cruz, Patrick Earl, at um, sino pa? Si Sir uh, Kagawad at uh, Sir John at si Ma'am Kumala Bryce. Yan. <clears throat> So ayan, nandito po tayo sa may Isla Verde mga ka sa Barangay twenty-three. So ayan, dito po tayo dumaan. Tingin ko sayang lang dito mga ka-audit. So yan, sayang lang. Mas maganda kung nilagyan na lang siguro nila ng hollow blocks. Yun, oh. <clears throat> So yun mga cottage, kaya po ay uh, dito tayo nag-update. Hindi ko na sana i-update dito nga kwan kasi yun nga po ay uh, parang uh, wala namang nagbago. Pero ngayon nakita ko sa update ni si Denitchers, mega shoutout kay Denitchers Adventure, na may asfalto na pala. Yung uh, ginagawang uh, major bridge dito po sa may Magsaysay area hanggang doon po sa may kwan. Yan oh. So dako kay kulay yellow. <laughs> Yung uh, kalma na ata ito mga cottage. Yan. May asfalto na pala yung uh, major bridge na yan. Yan. Titingnan natin. Ay, shout out. Ay, vlog, shout out, shout out. <laughs> Yan. So yung mga cottage, pupuntahan natin yun ngayon. Ay, uminit bigla. Ayan.
Sana nandyan si S G Vlogger mga ka-cottage. Tagal na rin na, uh, natin hindi, hindi tayo nakapagkuhan sa kanya, nakapag-conversation. Mega shoutout din pala kay Sir Padrones Vlog. So ito na pala mga ka-cottage, oh. Yan. Tingin ko matagal na to mga ka-cottage. Di ko lang talaga na-update. Yan, oh. At yung Super Roro na dito po sa may Magsaysay, Santa Ana Wharf, na nakadaong mga ka-cottage. Ah, hindi pala nakadaong, nag, uh, pupunto po dyan sa laot. Ayan, oh. Ah, bihira lang po yan makapunta dito mga cottage, yung Super Roro. Ah, Super Shuttle Roro. Yan mga cottage. Sa Cebu City pa ata yan mga cottage. Oh. So ito na nga, at confirm natin na may asphalt na talaga. Yan, oh. Wow. Which is um totoo. Yan si S G Vlogger. Yan si S G Vlogger mga cottage. Mega shoutout wala kay S G Vlogger. Tagal-tagal din tayong hindi nakapag yan, no? So si Racho. At nagpapahinga mga cottage siguro. Yeah. Iba kasi yan si S G Vlogger mga cottage, napaka yan, napaka sipag. Nagtatrabaho pa sa umaga, nagtatrabaho pa sa gabi. twenty-four hours na walang tulog. Yan. Dito naman. Yan. So ito na yung itsura na makita natin dito sa may uh, uh, na may aspalto na. Ito po ay uh, pinuntahan ko talaga dahil po kay Dinichers Adventure na siya po ay uh, nagba-vlog. Yan. So hindi kasi ito blinag ni Sir uh, S G Vlogger, kaya hindi masyadong na-update. Pero parang tapos na mga cottage. So nasa second layer na po. Yan. Matagal na pala to. <laughs> Hindi talaga natin napupuntahan.
So dito yan mga cottage, may uh, ilalagay pa sila na disenyo. Parang katulad ata no, no? Dito yan banda. Napakatibay ng paggagawa nito mga cottage kung uh, nakita lang ninyo sa mga last update, mga previous update natin itong ginagawang uh, major bridge. Pero ito pataas yan siya mga cottage, tapos pababa na pa-curve po siya. Hindi po katulad doon sa may uh, ginagawang I L M, incremental launching method, doon po sa may uh, uh, Talomo Talomo Matina uh, major bridge. Yan. So ito po ay may haba na eight hundred five hundred three eight hundred three. Nakalimutan ko sa update kanina. Yan. Ah, uh, yung haba nitong uh, uh, major bridge dito, dito po sa may Magsaysay.
Guys, dito kami guys.
Yan.
Guys. Guys.
Yun, no? So dito banda mga cottage, di pa nila ginagalaw or uh, inaayos kasi yun nga po, dumadaan pa kasi dyan yung dumadaan pa kasi dito yung uh, tawag nito, yung mga sasakyan, mga heavy equipment. So hanggang dito kasi di pa natatapos doon banda. Yan. Kasi at wala din silang mga access road na pwedeng daanan mga cottage maliban dito. Kasi doon din sa may uh, tawag niyan, sa may uh, uh, Roxas Extension, ginagawa pa kasi doon mga cottage. Yan. Kasi dito, ito talaga yung mas uh, malapit o mas magandang daanan na kanilang ginawa. Yan. Ano, si Ratcho natutulog. Yo, what's up mga cottage? Uh, magandang hapon. So andito si S G Vlogger at kumakain mga cottage, ay nanghingi po tayo ng permiso. So mega shoutout kay Sir S G Vlogger T V. So suportahan po natin mga cottage ha. Yung kanyang Facebook page pala ay uh, K five nine Mix T V. Yan. So uh, pinalitan po niya mga cottage sa pakisuporta. Uh, pakipalo po ng kanyang Facebook page uh, K five nine Mix uh, Vlog ata or T V. So yun, at sa kanyang uh, uh, YouTube channel ay S G Vlogger T V. So yun. At mga cottage, yan, no? Nakapak na po tayo dito sa itong pag-asphalt po nila. Yan, dito sa ginagawang uh, major bridge sa may Magsaysay Abutment A. Yan, hanggang doon sa Abutment B. So tapos na pa daw, daw to ito mga cottage na kanilang na-aspaltuhan. Yan. So which is uh, napakaganda na talaga tingnan. Yan oh. Meron na rin.
At nakalagay na pala dito sa baba itong mga kulang pa na mga poste para sa ilaw. So maraming salamat pala kay Sir S G Vlogger T V na um, sana nga po ay uh, magtagal pa siya dito sa pagbabantay dito sa ginagawang Davao Coastal Road, kasi yung mga ka-cottage ay mga ilang taon na lang to. Yun nga po ay uh, sana po yung mga nakilala natin na mga vlogger, na mga nagtatrabaho ay uh, makita-kita pa rin na yan, kasi yun nga po mga cottage, parang isang uh, karangalan din na nakilala natin sila sa ilang taon na ating pagbublog dito. Yan. So mega mega shout out sa inyong lahat. Yan oh. So, napakaganda na. And then yung pag-aspalto nila mga cottage, ito talaga yung mga kagandahan sa kanilang uh, paglagay ng aspalto. Yan oh. Napaka hindi naman masyadong pino. Yan mga cottage. So, napakaganda oh. Solidong solido talaga yung uh, pagkapison po nila, pagkapantay, pagkapatag po nito. Yan, napakaganda talaga. Yan. Uh, mega shout out sa nag-aspalto nito. Yan. So yun, parang uh, hindi na siguro ako masyadong pupunta doon sa unahan mga cottage. Yan. Pinasilip ko lang sa inyo ano yung mga makikita dito. So, kapag nandito ka mga cottage, ito yung mga matatanaw natin. At kasi doon sa may um, Talomo Matina, walang isla na matatanaw mo. Uh, di katulad dito. Yan, makikita natin yung Samal Island. Yan. So, Paradise, Sunset, yan, Azuela Cove, na soon itong S I D C Bridge, Samal Island Davao City Connector Bridge. At yan mga cottage, uh, yung dugtong pa, yung sa unahan, yung ginagawang uh, coastal road doon sa may Barangay Duterte. Yan o. R. Castillo Cement. Yan. So mahaba-haba na. So titingnan na lang natin mga cottage kung ito pa talaga ay uh, magdudugtong doon sa gilid ng may Azuela Cove. So sabi daw nila mga cottage, doon daw sa may Azuela Cove na magdudugtong itong end niya. Yung iba, sabi din nila uh, doon sa may uh, ang tawag niyan, sa may Jerome R. Castillo. Yan. Nag, uh, nagtatanong-tanong talaga kasi tayo mga cottage yan na. So antayin po natin kung ano pa talaga yung mga uh, um, nagaganap dito. Yan.
So, pasensya na po mga cottage, baka nalilito kayo kung ano yun. Yan. Sobrang ganda. Yan. So yo, what's up mga cottage? Uh, magandang hapon muli sa ating lahat na napakainit ng panahon yan, no? Tirik na tirik po mga cottage yan. So maraming salamat pala kay Sir S G Vlogger T V na nakapag-update tayo dito. Yan. So ito po ay nakita ko rin kay uh, The Nature's Adventure na kanyang update. Yan. Sobrang ganda. Yun. So sabi ni Sir S G Vlogger T V na tayo daw yung unang nakapag-update or nakaapak dito na naka-update mga cottage. So di ko alam. So maraming maraming salamat pala sa kanya. Yan. Yan, may mask tayo. So itong mask pala rin mga cottage ay pananggalan na rin natin sa init. Yan, kasi napaka-kwan din. Malaking uh, tulong din to mga cottage. Yan. Ah, hay nako. So yun mga cottage, maraming salamat pala kay S G Vlogger T V at uh, yun sa ating mga butihing mga uh, mga followers, mga viewers, at siyempre yun nga po ay um, sa mga F Ws na laging nanood, mega mega shoutout sa inyo. So ito po i-update palagi sa ginagawang Davao Coastal Road. So may nagsabi kasi um, bakit daw Davao Coastal Road lang yung uh, lagi kong ina-update. So pasensya na sa inyo mga lodi, sa mga idol natin, mga ka-college natin dyan. Um, kung may motor lang talaga tayo, pwede naman tayo makapunta kahit saan uh, gugustuhin natin. Kaso yun nga po, um, yung mahirap din uh, yung transportasyon. Yan. Lalong-lalo na kapag uh, papasok po tayo sa mga liblib na <laughs> daan. Uh, mahirapan kasi yun nga po kung commute lang po yung mga ginagawa natin. And so ito, nagpapakita lang po tayo sa video mga ka-otits. So, maraming maraming salamat. So hindi na lang po ako pumunta doon kasi napakalayo pa yung sa abutment B. At dyan sa yan, oh, yan na po yung uh, sa kan mga cottage, yung sa tawag niyan, sa gitna talaga niya. Yan, curve na yan siya pataas mga cottage. So, dito lang po tayo.
Ulit-ulit. So napakaganda. So good job po sa bumubuo nito, yung gumagawa mga kaotits sa, sa D P, sa U B I, sa Mac Builders Company, sa Relay, sa Highview, um, sa Weeng Company. Yan, mega mega shoutout sa inyong lahat. So good job po sa inyong uh, uh, magandang nagawa dito sa ginagawang Davao Coastal Road. So yan, sino pa ba yung mga hindi natin naka, sa mga maliliit na mga contractor, or maliit, hindi man siguro sila, sa mga nagsasubcon pala. Yun, mega mega shoutout. At kaya uh, F uh, P R R D, yan, mega mega shoutout. Yun mga ka-otits, maraming maraming salamat. So siguro ay uh, hanggang dito na lang at magpapaalam na po ako mga ka-otits. Yun, so pinasilip ko lang sa inyo ano yung meron dito. Yan. Yun, the view. At yun po yung bang house ay yung uh, guard house ni S G Vlogger T V. At hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Sobrang init na po ng panahon. Sa F W S natin yan, mega mega shoutout. Okay na.